Itong katulong ko kung saan sana naman pumupunta ba. Di ba naman nag-prepare ng ulam? Kakain tayo nito, walang ulam.
Bakit wala kang ulam dyan, sir?
Oh, saan ka galing? May gana ka pang mag, ano, magtanong kung bakit wala akong ulam. Eh, hindi ka nga nag-prepare ng ulam. Saan ka ba galing?
Birthday kasi ng kaibigan ko, sir.
Buti ka pa, pumunta ka pala sa birthday. Ang sarap-sarap ng mga pagkain mo doon. Eh, ako dito walang ulam.
Oh, sir, sarap ng kain ko dun. Busog na busog na ako.
Pagmamayabang mo pa.
Oh, sir, may cellphone ako da- dala dito.
Cellphone? Dala mo pala cellphone mo, ba't hindi ka tumawag sa akin at hindi ka nag-text kung saan ka?
Sir, oh, cellphone.
Oh, cellphone nga, silupin puno. Ba, okay to ah. Oh, may soft drinks pa. Sarap nito ah.
Yellow pa, para tong, para kompleto. Oo.
Oh, kompleto nga. Talagang cellphone. Silupin puno. Pinagtataka ko lang, paano pinagkasya sa maliit na plastic to? Paano mo to pinagkasya, ading? Ba, ito yung ganitong mga katulong mga idol. Kapag gumala, dapat may bring home sa amo. Di ba?